Yo mga katribya, alam nyo ba na si Mount Everest, yung sinasabing pinakamataas na bundok sa mundo eh, technically, hindi pala siya ang tallest mountain on earth? What? Simulan natin sa bundok na halos lahat kilala, si Mount Everest. Matatagpuan ito sa Himalayan Mountain Range sa pagitan ng Nepal at Tibet, China. Ang taas nito ay walong libo walong raan at apatnapu't walong metro above sea level o halos katumbas ng twenty-nine thousand thirty-one feet. Kaya kung tatayo ka sa tuktok ng Everest, eh literal halos nasa ulap ka na. Pero hindi biro ang umakyat dito. Bago ka pa makarating sa summit, kailangan mong dumaan sa ilang base camps, harapin ang sobrang lamig na umaabot sa negative sixty degrees Celsius at hangin na sobrang nipis, kaya kailangan mo ng oxygen tank. Ang unang matagumpay na pag-akyat ay noong May twenty-nine, nineteen fifty-three ni na Sir Edmund Hillary mula sa bansang New Zealand at Tenzing Norgay, isang Sherpa guide mula Nepal. Simula noon, libo-libong mountaineers na ang sumubok, ngunit marami rin ang hindi nakakauwi. Kaya masasabi nating si Everest ang pinaka-iconic at pinapangarap na bundok sa mundo. Pero teka, highest lang ba siya o tallest din? Bago tayo magpatuloy, inaanyayahan ko kayong mag-subscribe sa ating munting channel at huwag niyo rin kalimutang pindutin ang bell button para updated kayo sa ating mga susunod na uploads. Ngayon, kilalanin natin ang kalaban ni Everest na matatagpuan sa isla ng Hawaii, ang ikalimampung estado ng bansang Amerika. Ito ay ang Mauna Kea. Sa unang tingin, baka isipin mong maliit lang siya kasi hindi naman siya ganong kataas mula sa dagat. Nasa four thousand two hundred seven meters lang ang elevation niya above sea level. Pero dito nagkakaroon ng twist. Kapag sinukat mo si Mauna Kea mula sa kanyang tunay na base, nasa ilalim ng Pacific Ocean, umaabot ang kabuuang taas niya sa halos ten thousand two hundred meters. Ibig sabihin, kung pareho mo silang titingnan mula sa base hanggang tuktok, mas matangkad pa si Mauna Kea ng higit sa one point three kilometers kaysa kay Mount Everest. Ang Mauna Kea ay isang dormant volcano. Ibig sabihin, matagal nang hindi pumuputok pero posibleng aktibo pa sa ilalim. At kahit nasa tropical Hawaii siya, ang summit nito ay kadalasang nababalutan ng snow, kaya tinawag na Mauna Kea na sa wikang Hawaiian ay White Mountain.
Hindi lang yan mga katribya, sa tuktok ng bundok na to, matatagpuan mo rin ang Mauna Kea Observatories, isang grupo ng mga higanting teleskopyo na ginagamit ng mga astronomers sa pag-obserba ng mga bituin, planeta at galaxy. Bakit dito? Kasi mataas, malamig at sobrang linaw ng hangin. Perpekto ito para sa mga astronomers na gustong makita ang kalawakan ng walang sagabal. Eto na mga katribya, bakit nga ba nalilito ang mga tao sa highest at tallest? Ang highest mountain ay yung bundok na may pinakamataas na tuktok mula sa sea level. Kaya si Mount Everest pa rin ang highest mountain dahil siya ang pinakamalapit sa langit kapag sinukat mo mula sa dagat. Pero ang tallest mountain ay sinusukat mula sa pinakabase hanggang sa tuktok at dyan pumapasok si Mauna Kea. Isipin mo na lang parang iceberg. Ang nakikita mo sa ibabaw ay maliit lang, pero sa ilalim, grabe ang lawak at lalim. Ganon din si Mauna Kea na may nakatagong taas sa ilalim ng karagatan. Kung gusto mong malaman kung alin ang tallest mountain sa planet Earth, ang sagot ay Mauna Kea ng Hawaii. Pero kung highest above sea level ay walang tatalo kay Mount Everest. Bago tayo magtapos, heto pa ang ilang bonus trivia. Ang Mauna Kea ay hindi lang basta bundok, ito rin ay sagrado sa mga native Hawaiian. Pinaniniwalaan nilang tirahan ito ng mga Diyos at espiritu ng kanilang mga ninuno. Si Mount Everest naman, bawat taon ay dinarayo ng mahigit sa isang libong climbers. Pero sa dami na nagtatangkang umakyat, naiiwan rito ang mahigit sa dalawang daang katawan ng mga namatay na mountaineers.
P J naman ang unang foreigner climber na nasawi ngayong taon sa climbing season ng Nepal Department of Tourism.
Karamihan sa kanila ay hindi na kayang ibaba dahil sa tindi ng kondisyon sa itaas. At kung usapang visibility, kahit hindi mo makita ang base ni Mauna Kea, ang mass ng buong bundok ay halos kasing laki ng buong Himalayan Mountain Block. Grabe no? Iba talaga ang kalikasan. Kahit parang simple lang, pag sinukat mo ng tama, lumalabas ang nakatagong katotohanan. So ayan mga katribya, malinaw na ngayon ang sagot. Si Mount Everest ang highest mountain above sea level. Pero si Mauna Kea naman ang tallest mountain kapag sinukat mula sa base hanggang sa tuktok. Amazing, di ba? Kaya kung may magtanong sa'yo kung ano ang pinakamataas na bundok sa mundo, sabihin mo, depende kung saan mo susukatin. Kung nag-enjoy ka sa ganitong klaseng trivia, huwag mong kalimutang i-like, i-share at i-subscribe. Comment mo na rin kung gusto mong pag-usapan natin sa susunod ang mga kakaibang lugar sa mundo na may hidden secrets tulad nito. Hanggang sa susunod, keep exploring and stay curious mga katribya. Bye-bye!